Good day mga kasabwat. Ngayon po ay pag-uusapan po natin ang gagawin natin sa forty-one square meter na bahagi o lupa ng ating bakuran. Tara, samahan niyo po ako at galaan po natin ang forty-one square meter sa ating gilid ng ating terrace ng ating bahay. Dito po ang atin pong pinto ng ating bahay. Tayo po'y bubukas at atin pong pupuntahan ang atin pong terrace. At dito nga po yung ating terrace. Kanina po yung namitas tayo ng bayabas at mayroon na nga po tayong nakain na dalawa at marami pa pong bunga ng bayabas banda roon. Ayan po, kung inyo pong makikita ay marami pong bunga ng bayabas diyan at may mga pwede pang kunin. Araw-araw po yan ay may nahinog. Kasama po yan sa forty-one square meter dito sa aming bahay. Ito na po ang gilid ng aming terrace. Ayan. Ayan. Ito pong gilid na ito ay four by eight. So thirty-two square meter po yung inyo pong nakikita po na yan. At aakyat po tayo sa bandang taas ng gawin ng terrace para po inyong makita. Ito na po, nilagyan ko po ng balag ang taas po niyan. At sa ilalim po, ito pong blower box na to. Sa gilid mismo ng terrace natin ay tinamnan natin ng iba't ibang mga gulay. Katulad ng luya. Mayroon pong dating pechay pero naubos na. May sitaw po dyan. May patola. At mayroon pong kalabasa nga po at nakaakyat na po sila. At uh, ang sitaw po natin ay ilang bisis na po nating na, na harvestan. Marami na po tayong naulam at nabenta po dyan. At itong kalabasa po natin ay namumulaklak na rin po. At hinihintay na lang po natin na mabuo ang bunga ng kalabasa nating ito. May dalawa pong puno na atin pong itin na nauna. At uh, doon sa banda rito naman, ito yung mismong hagdan. Ito po ay three by three. So ibig sabihin nine. Kanina po sa bandang gilid po dyan, yan ay four by eight. thirty-two square meter plus nine square meter dito. Ay ganito na po karami ang atin pong pananim. Dati po yan ay mabato, pero ginawa natin ng paraan na lagyan ng matatabang lupa, mga compost. At pagkatapos noon ay tinamnan nga po natin yung dating gumamela sa bandaron ay tinamnan na natin ng talong at pechay. At ngayon po ay napapakinabangan na ang ating mga okra ay ilang bisis na nating naanihan, kasama na rin po ang ating patula at yung kalamansi ay patuloy na nanamunga. Sa gilid ng aming terrace ay ginawa po nating gulayan. Dati po ginawa nating patuhan ito, ngayon po ay gulayan na po itong tabi mismo ng terrace namin. At sa forty-one square meter na ito, yung paunat po nito ay four by eight. four meters by eight meters hanggang doon. Ito po ay punong-puno na ng mga halaman at dadagdagan ko pa po. So ito ay thirty-two square meter at yung harap mismo ng terrace, yun naman po ay three by three. So ibig sabihin ay nine square meter. So forty-one square meter po ito lahat. At titingnan po natin ang mga nakatanim dito. Sa ganitong sukat po ay iba't ibang gulay na po ang inyong makikita. Dito ay may mga luya sa ating dating flower box at hindi ko pa naman po lahat ay tinanggal. Mayroon na po tayong kalabasa. Ito po. At mayroon din pong mga upo. Ayan. At itong mga gulay na ito ay malapit nang mamulaklak at mamunga. Yung kalabasa natin namumulaklak na at may bunga na po. At itong mga sitaw natin ay namumunga na po at nakukuhanan na po. Pansinin po ninyo, may luya, may upo, may kalabasa, may sitaw, at mayroong okra, at may talong pa po. At dito rin po tayo nagpupunla. May kulitis pa po dito. At yung dami po niya ay talagang kita mo, yung forty-one square meter ay kung pampamilya lang din ang uulam ay sobra-sobra na po. Madami na pong sitaw, madami ng okra, at mayroon pa po kaming bayabas na nakatanim dito, native na bayabas sa forty-one square meter na ito. At mayroon pang kalamansi. Kaya sobrang kapaki-pakinabang itong forty-one square meter na bahagi dito. Bukod pa po sa iba nating mga pwesto. Pero itong forty-one square meter, gusto kong maging halimbawa ninyo na maging uh, gagayahan o pwede nyo pang lampasan. Pwede nyo irason. So ang paggagarden ay maraming mga balakid katulad po kanina ay muling nakalabas yung ating mga manok.
Tingnan po ninyo yung ginawa po ng ating mga manok sa ating bakuran. Pinagsisipa po ang ating mga tanim at patay nga po itong atin pong sitaw. Ayan po, dalawang puno ng sitaw ang pinatay nila. Ayan, wala na po yan, patay na po yan. At yan, namatay na po. At maging itong bunga nito ay talagang hindi natutuloy. Sayang po sana, pero wala po tayong magagawa. Kasi nga gusto rin nating magmanukan dahil mahalaga rin ang manok. Bagaman ganon, ay hindi pa rin tayo titigil kasi mayroon pa rin namang mga tayong alagang iba. At uh, itong mga okra nga po ay araw-araw na nating nakukuhanan at araw-araw nga pong may bunga. Pwede po ulit magpitas ngayon, yan, katulad niyan. Kung napapaulam tayo, pero kung hindi, hayaan pa natin yan at bukas pwede pa rin naman yan. At itong mga sitaw po ay araw-araw din po may mga pwedeng pitasin katulad po niyan at sa iba pang pwesto. At kanina ay pinagsisikapan pa nga po dito kahit ito. O, tingnan po ninyo itong kulitis natin ay nasipa pero pwede pa yang itayo. Ganun po ang paggagarden. Marami po talagang problema ang pagdadaanan, lalo kung may mga alagang mga manok. Pero lahat po yan ay pwedeng solusyonan. Pwede naman pong gawan ng bakod. Katulad dito sa amin ay nakaalpas, okay lang po yun. Kasi pwede naman natin silang ikulong ulit. At normal po na talagang may mamatay. O ito, patay din tong isa na to. Oh, wala, pinutol na yan. Kaya sige lang. Ganyan po tayo sa ating mga garden. Mulat sa pole ay talagang may mga namamatay. Pero ang kagandahan po nito ay marami pa rin namang napapakinabangan. Katulad nitong mga okra na ito ay marami pang pwedeng pitasin ulit ngayong araw na ito. Dito, pansinin po ninyo. Ito three by three. Ito pong pwesto na ito ay three by three. Pero ang laki na po ng pakinabang natin. Mayroon na tayong talong. At itong talong po natin ay namumunga na po. Yan. May bunga na po siya. Hindi ko po alam kung makita po nyo yung bunga. Ayan. May bunga na po yan. Maliit pa nga lang. Ayan. Ito po. Ayun. Ah, yung kulay puti yata itong ating talong na ito. Kulay puti ang bunga. At yung mandaron ay kulay violet. At pansin po ninyo, ito'y talagang kapakipakinabang itong pwesto na ito. Ganito na po karami. Kung ating bibilangin ang ating okra dito, kasama itong iba't ibang mga batch ng okra, ay nasa fifty na puno na ng okra dito sa forty-one square meter. At patola, mayroon po, may upo din po na namumulaklak na.
Sa pwestong ito. At bukod doon, nagiging malamig pa ang ating paligid. Itong ating uh, kalamansi ay sobrang napapakinabangan na. Kaya yung forty-one square meter na backyard ninyo, kung mayroon kayong forty-one square meter, ay sobrang malaki na yon para sa inyong backyard garden. Ay kung mas maluwang pa, katulad sa amin, ang tansya ko dito sa aming bakuran mismo ay nasa uh, three hundred square meter po itong ating ginagarden. Kaya maluwang-luwang po ito. Kasama na po yung manukan natin. Nasa three hundred square meter yan. Dahil itong isang pwesto laang na ito ay nasa forty-one square meter na. Kaya napakalaking pakinabang kung yung ating bakanting lupa ay maximize natin. Ayan. At uh, maging iba't ibang mga gulay at prutas ay pwede nyong itanim. Katulad nitong mga bayabas na ito ay araw-araw po tayong may napipitas po dito at nakakain ng libre. So hindi na natin kaya, pwede, hindi na tayo bibili ng bayabas. At maging papaya ay may tanim din po tayo sa banda rito. Ito ang ilan sa bayabas na atin pong kinuha ngayon. At ito po'y masarap kainin sapagkat native po. Galing po sa puno ng bayabas na yan dito sa forty-one square meter. At marami pa pong bunga yan na pwede nating pitasin. Ayan. Ayun po, ang dami oh. Sunod-sunod po yan. Yan, mayroon pa pong pwedeng pitasin doon na hinog na. Yun ang iba nga po ay na-overripe na po. At ito po ay kung sa amin lang ng pamilya na isa yung anak namin dito ngayon ay sobrang kapaki-pakinabang na. Kaya kompleto po dito. May bayabas, may sitaw, at mayroon pa pong mga kalabasa, luya, at uh, ganun din po ang okra, talong. Isa po sa problema natin sa ating paggagardin dito sa ating bakuran ay mabato po dati. Ganito po ang ating lupa dati. Ito po ay inipon ko na po dito, yung dating mga batot lupa diyan ay inipon po natin sa bahaging ito sa harap mismo ng ating terrace. Pinagsama-sama na po natin yan, yan, banda riyan. At iniwan po natin yung medyo lupa-lupa at atin pong binarita. At pagkatapos nilagyan natin ng mga compost, mga tae ng kambing, ipot ng manok, mga ipa, at mga abo. At yan po ang naging result. Matataba ang ating mga halaman. Kaya may papaya po dyan, may talong, may kamatis, may okra, may sitaw, mayroong kalamansi sa bandaron. At yan po ay dahil sa ating pagtitiyaga at paghanap ng diskarte upang yung forty-one square meter ay maging kapakipakinabangan. Kaya nga po, Maganda pong atin pong i-maximize ang paggamit ng ating bakuran. Kung katulad ng aming tabi ng terrace na ito ay forty-one square meters, pero marami na pong pakinabang. Yung rason natin na may mga hayop, pwede nating bakuran. Yung rason natin na batuhan, pwedeng humakot ng mga lupa na mga matataba, lagyan natin ng compost at ibang dumi ng mga hayop para maging mataba ang lupa. Kung ang rason natin ay wala tayong panahon dahil busy naman tayo, pwede naman tayong magdali, magtanim sa madaling araw o sa gabi. Yung malamig ang panahon, yung panahong imbis na tayo nanonood ng T V, katulad ko, ay hindi na po ako nanonood ng T V, ito na po ang aking libangan. Double purpose po, libangan na, mapapakinabangan pa. Ito'y dagdag income natin. Imbis na tayo bibili, ay mayroon na po. At ang kagandahan nito, dito sa aming terrace ngayon, ay hindi na po sobrang init kahit tag-araw po dito ngayon, ay malamig po dito sa aming paligid sapagkat punong-puno po ng mga gulay at prutas. Kahit pa sabihin mong tagtuyot ngayon dito, ang solusyon lamang po ay dilig sa madaling araw, dilig sa gabi. Yun nga lang, kailangan natin sakripisyo. Kaya bawal po ang maggarden kung ikaw ay patamad-tamad kasi nga po mamamatay ang mga alaga. Kailangan natin ng magdilig ng marami para yung lupa nila ay maging basa katulad nito. Basang-basa po ang lupa nila. Yung ilalim po niyang mga ipa na yan ay mga tubig po yan. O ibig sabihin basa po ang lupa para i-absorb ng ating mga halaman. Ganyan po tayo mag-alaga. Kaya tingnan po ninyo, malalapad ang mga dahon nito at malalaki ang mga puno katulad nitong kalabasa na ito ay malaki po ang puno niyan sapagkat ang lupa na pinagtamnan ay mataba. Kaya nga po walang dahilan na hindi lalaki ang ating mga alaga katulad nito, katulad din ng mga okrang iyan kahit ngayong tag-araw kapag ating ginagawan ng paraan upang ito ay mapakinabangan. Kaya nga po ikaw ay ni-encourage ko, huwag patatalo sa mga aso, huwag patatalo sa mga manok. Hindi po yan dahilan, hindi po hadlang ang mga bato. Ipunin mga mga bato sa gilid, palitan ng lupa. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Kaya ano pang hinihintay mo? Magtanim ka na sa iyong bakuran ngayon na. Kung wala kang panahon ngayon, kahit bukas man lang. Para sigurado, pagdating ng ilang panahon, magiging ganito na rin ang iyong bakuran.